Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Magandang umaga. Narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Wala raw na mamonitor na banta mula sa China ang National Security Council. Taliwas ito sa pahayag ni Senadora Imee Marcos na may hypersonic missiles umano ang China na target ang dalawampu't limang lugar sa Pilipinas. Ang hypersonic missiles ay may kakayahang lumipad ng limang beses na mas mabilis sa speed of sound, kaya mahirap o imposibleng maharang ito ng air defense systems. Makikipag-ugnayan daw ang N S C sa Senadora para kumuha ng karagdagang detalye. Yan din ang gagawin ng Armed Forces of the Philippines.
Ang Department of National Defense hindi nagkomento dahil hindi pa rin daw nila nakikita o nababasa ang mga planong tinutukoy ng senadora. Ayon naman sa maritime law expert na si Attorney Jay Batongbacal, espekulasyon at walang factual basis ang mga pahayag ng senadora, maliban na lang daw kung may access siya sa war plans ng China. Nang tanungin si Senadora Marcos, hindi siya nagbigay ng detalye kung sino ang kanyang source.
Nakita ko lang sa isang report mm. at uh, mukha siyang uh, reliable pagkat uh, yung tinutumbok niya eh yung mga EDCA sites.
Patuloy na kinukuha ng G M A Integrated News ang pahayag ng Chinese Embassy at Department of Foreign Affairs tungkol dito. Nitong Martes lang nag-usap ang mga kinatawan ng Pilipinas at China sa ikasyam na Bilateral Consultation Mechanism at nagkasundong pababain ang tensyon sa West Philippine Sea.
Nag-walk out si Senadora Nancy Binay sa gitna ng pagtatalo nila ni Senador Alan Peter Cayetano tungkol sa ipinatatayong new Senate building.
Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na nga, Mister Chairman, eh, ikaw nga hindi ka marunong, hindi ka marunong magbasa.
O hindi question, edi questionin mo sila. O sige.
twenty-one naging twenty-three, 'di ba?
Hindi ko sinabing twenty-three ang galing sa kanila. Make your point and then move, move on.
Well, my point is, my point is, on your end, D P W H, nag-i-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion?
Move on kasi out of order ka na.
There is none, Mister Chair.
Oh, thank you, Usec Sadain.
No, no. Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, ne- excuse, kabuang ka na, day.
There is none.
Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
Pinagtalunan ni Cayetano at Binay ang halagang nagastos na sa new Senate building. Ayon kay Binay, nasa twenty-one point seven billion pesos ang inilaan sa pagpapatayo ng gusali. Giit naman ni Cayetano, abot na sa twenty-three billion pesos ang kabuang halaga kapag isinamang mahigit one point six billion pesos na ipinambili ng lupa. Sagot naman ni Binay, hindi sakop ng D P W H ang ipinambili ng lupa dahil ang gusali lang ang nakakontrata sa kanila. Bago mag-walkout si Binay, naungkat sa pagtatalo nila ni Cayetano ang boundary issue ng Taguig at Makati City. Mga Cayetano ang namumuno sa Taguig at mga Binay naman sa Makati City.
Invento ka. Baka naman ito yung Makati Taguig. Sabi mo may sumasaksak sa likod mo, di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay, sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako.
Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
Eh, eh, eh paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, hindi naman marites.
Oh, pero, pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi pa tiyak kung kailan matatapos ang new Senate building na mahigit walong daang araw ng delayed. Susunod na ipatatawag sa pagdinig ang contractor at Senate Coordinating Team para ipaliwanag ang mga gastos sa proyekto. Nadagdagan pa ang mga atletang Pinoy na maglalaro sa twenty twenty-four Paris Olympics. Nag-qualify na rin si John Cabang Tolentino sa one hundred ten meter hurdles event. Siya ang may hawak ng national record na thirteen point three seven seconds sa naturang event. Isa pang Paris-bound si Lauren Hoffman na nag-qualify sa four hundred meter hurdle event. Siya ang may hawak na national record na fifty-five point seven two seconds. Ayon sa Philippine Olympic Committee, dalawampu't dalawang atletang Pinoy na ang sasabak sa Olympics na magsisimula sa July twenty-six.
Susuriin na rin ng COMELEC ang fingerprints ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para sa plano nilang pagsasampa ng kaso laban sa alkalde. Bukod sa nagtugmang fingerprints si Mayor Guo kay Guo Huaping, na sinasabing totoong identity niya, nagmatch din ang fingerprint ng kapatid ng alkalde sa isang Chinese national. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Nasaan na si Alice Leal Guo? Ang kapareho ng pangalan, kaarawan at lugar ng kapanganakan ni suspended Bamban Mayor Alice Guo, pero iba ang mukha base sa record ng National Bureau of Investigation o N B I. Quezon City ang nakalagay na address nito sa N B I clearance, pero matapos ang ilang linggong paghahanap, hindi pa rin siya natuntun. Kaya nag-alok na ang N B I ng fifty thousand pesos na pabuya.
Tanungin natin, bakit mo ginawa yun? Sino may utos sa'yo? Maaaring may nag-instruct sa kanya, kumuha ka ng clearance, gamitin mo ito. Alice Guo, born on July twelve, nineteen eighty-six, pinanganak ka sa Tarlac. O, bayaran kita ng twenty mil, kuha ka. Ay for whatever purpose, kung ano man ang pakay nila.
Hindi malinaw kung may kaugnayan ang Alice Leal Guo ng Quezon City kay Mayor Guo. Pero sabi noon ni Senadora Risa Hontiveros, posibleng kinuha ni Mayor Guo ang identity ni Alice Leal Guo ng Quezon City. Base sa pagsusuri ng N B I, magkaiba ang fingerprints ng dalawa. Nauna na namang kinumpirma ng N B I na nagtugma ang fingerprints ni Mayor Guo at ni Guo Huaping na sinasabing totoong identity niya.
Ayon sa COMELEC, ikukumpara rin ito ng kanilang fingerprint expert.
Ang COMELEC ay may sariling handwriting and fingerprint experts. Kung yung fingerprint ng namang Guo Huaping o Guo Hua Ping at saka yung nasa amin ay uh, iisa rin, so kayo na magawa ng konklusyon tungkol sa bagay na yan.
Hiniling na ng COMELEC na mabigyan sila ng findings ng N B I sa kasong paglabag sa Omnibus Election Code na posible nilang isampalaban kay Guo. May kaugnayan raw ito sa posibleng pagsisinungaling ni Guo sa kanyang Certificate of Candidacy nung tumakbo siyang mayor. Ang kapatid naman ni Mayor Guo na si Wesley Leal Guo, nagmatch ang fingerprint kay Guo Xiangdian na dumating sa Pilipinas mula Fujian, China noong nineteen ninety-nine gamit ang Chinese passport. Base yan sa pagsusuri ng N B I ayon kay Senador Win Gatchalian. Pagpapakita lang daw ito na inabuso ng pamilya Guo ang late registration process para palabasin na sila ay Pilipino. Ayon sa abogado ni Mayor Guo, hindi pa opisyal na naipapaalam sa kanila ang fingerprint findings ng N B I. Aalamin pa raw niya sa kanyang kliyente ang reaksyon dito. Pero sakaling may magsampa ng kaso kaugnay niyan, susuriin nilang maigi kung totoo ang naturang mga dokumento. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Kaugnay pa rin po sa nalalapit na pagbubukas ng klase, pag-usapan po natin ang ilang issue. Mga kapanayan po natin ang bagong talagang secretary ng Department of Education na si Senador Sonny Angara. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Angara.
Hi, good morning. Good morning sa ating mga uh, nakikinig, uh, especially our uh, students and teachers and, and parents. At uh, pasensya na po na hindi ako nakapunta ho dyan dahil uh, may mga marami pong meeting.
Oo nga po, we're all expecting you here.
Oo, paumanhin ho, paumanhin po.
<laughs> Okay, asahan namin next time, sir. Pero anyway, Senator, Secretary, una po sa lahat, we understand na nakadalawang termino na po kayo sa Senado and you're no longer up for re-election. Pero ito lang po ba yung uh, pangunahing dahilan kung bakit niyo po tinanggap yung DepEd Secretary portfolio given na mas extensive po ang background ninyo bilang isang mambabatas kaysa sa education sector? We understand also that naging guro po kayo, naging regent, naging uh, author ng a lot of uh, bills and laws sa education sector. Pero parang sa ilan, hindi pa ganun ka-extensive yung inyong background for sa education.
Well, at, at tama naman ho sila, hindi naman tayo lumaki sa uh, bilang isang school administrator or teacher, although nagturo rin naman ho tayo at naging bahagi rin ho ng uh, mga school governing board. Pero tama sila at uh, kaya ako'y uh, dito sa ating, uh, hindi pa tayo nakapag-oath at uh, mag-umpisa sa tungkulin na uh, Maris, no? Pero we uh, acknowledge that uh, we have a lot to learn. So yan ang pangunahing uh, pagpasok natin sa tungkulin.
Mm-hmm.
Uh, inaamin natin na marami pa tayong kailangan na pag-aralan at, at matutunan dito. Pero willing naman ho tayo uh, at pinapakinggan ho natin yung mga uh, payo ng mga eksperto, ng mga educators.
Mm-hmm.
So, at, at hindi, ta- hindi natin pupolitikahin itong uh, napakahalagang departamento, Maris.
But on the other hand, uh, Senator, paano po makakatulong naman ang inyong legislative o lawmaking background sa inyo pong bagong tungkulin bilang DepEd Secretary?
Ah, malaking tulong yan dahil uh, magand- magiging maganda yung koordinasyon natin sa ating mga mambabatas, partikular na pagdating sa uh, pagpapasa ng ating budget taon-taunan, uh, tapos dito sa koordinasyon sa mga uh, mga batas na pinapasa ng Kongreso, uh, hopefully magiging smooth na yung ating uh, pag, uh, paggawa ng mga implementing rules at uh, dahil ang, ang Kongreso nga yung uh, pinakamataas na policy making body, eh talagang susunod tayo dito at dito tayo galing at uh, uh, tutulong tayo dito pag kailangan nila ng uh, ng research or supporting uh, supporting documents dito sa kanilang mga pinapasang panukala, eh ready naman tayo sumuporta. Oh.
Senator, paano niyo po sisimulan yung marching orders ng Pangulo, lalo na po yung pagpapataas sa PISA rankings ng Pilipinas? Nandun po tayo sa second to the lowest eh. Uh, medyo mahirap-hirap po ata to. Pero ano po ba ang uh, nakikita niyo na plano para maisagawa po ito?
Well, ang PISA ratings ay reflection po ng kalidad ng ating edukasyon. Uh, yung ating uh, direction ngayon ay yung pag-streamline ng ating curriculum o gawing mas simple. Uh, dahil dati nakafocus sa napakaraming uh, subject at, at tinatawag na competencies. Halos isang libo daw. So, uh, yung direction na pagbabawas yan and focusing on the basics o yung tinatawag na educational and foundational skills, yan ay uh, itutuloy po natin. So, yan yung uh, pagbabasa, yung focus on uh, reading and uh, mathematics and science.
Mm-hmm.
Uh, yun yun ang magiging focus natin at uh, papalakasin natin yan dahil yun talaga ang pundasyon ng ating educational system.
At kaugnay po niyan yung streamlining yung ng curriculum dahil uh, para makafocus po yung mga estudyante doon sa talagang pinakamahalaga like the reading, comprehension, mathematics, and science.
Tama po yun. Yun talaga ang magiging focus natin. Uh, we, we will see how we can further simplify it and then uh, improve the quality of our uh, our teaching. Titingnan din natin yung uh, teachers' education natin dahil uh, hindi komo teacher na yan ay hindi din na kailangan mag-aral. Uh, bahagi ng uh, uh, professional growth ng isang guro yung uh, continuing education din niya. So we have a Teacher Education Council at uh, titingnan natin kung paano natin mapapaganda yung kanyang operasyon.
Mm-hmm. Senator, malapit na magsimula yung pasukan at sabi niyo po nung makapanayam din po namin kayo, isa po ito sa magiging priority ninyo. Paano niyo po i-address yung kakulangan sa gamit, gaya ng mga libro, mga, yung mga textbooks, classrooms, and teachers as well?
Well, ang maganda dyan, uh, Maris, maraming gustong tumulong dyan sa aspetong yan. So maraming sa pribadong sektor, uh, gusto na mag-donate uh, ng mga classroom. Maraming iba't ang ahensya, ibang ahensya din ng gobyerno gustong tumulong dito sa pag-construct ng, uh, ng mga classrooms dahil alam nila meron tayong tinatawag na classroom backlog. Tapos dito naman sa usapin ng mga textbooks o libro, eh, uh, titingnan natin kung paano natin talagang mapapabilis uh, yung pagbili o yung pag-procure ng ating mga gamit uh, na mahalaga sa ating mga estudyante uh, dahil parang nahirapan mag-bidding yung DepEd, Department of Education sa mga nakaraang taon mula twenty eighteen, parang hindi nagagastos lahat ng budget na binibigay ng, uh, ng uh, legislative branch o ng Kongreso. So yun ang magiging focus natin para mabilis po yung preparasyon, mabilis din po yung pagbili ng ating textbooks para yung at saka yung pag-deliver din po ay uh, kailangan uh, pagandahin din ho sa ating mga eskwelahan.
Mm-hmm. Senator, nabanggit niyo rin po na suportado ninyo ang dagdag sahod at allowances para sa mga guro. Paano po natin masisiguro na matatanggap nga nila yan?
Yes, ever since uh, naging member tayo ng Congress at saka ng Senado, eh, tayo ay author ng mga panukalang batas sa pagtaas ng sweldo ng ating mga guro at ng mga ibang kawani ng gobyerno. So, so ako, uh, alam ko pinag-aaral na talaga ng uh, mga ahensya ng pananalapian dahil sa dami ng ating uh, mga guro at sa dami ng nagtatrabaho sa gobyerno, sa ating mga public schools, uh, kailangan talaga ng malaking pera ho dyan. At, uh, pero I'm confident under the Marcos administration, magkakaroon tayo ng pagtaas ng sweldo ng ating mga guro.
Mm-hmm. Alright, Senador, may ilang pa pong tanong online ang mga kapuso natin. Talagang inaabangan po kayo eh. Babasahin po yan ni Susan Enriquez. Ate Sue.
Apo.
Senator, good morning po. Yeah.
Good morning, Susan.
Yes, Senator, tanong po ni Raima Blight. O Blit, yan. Sabi niya, pwede bang tanggalin yung K to twelve? Nako, pasakit masyado sa buhay kasi gugugulin lang ng mga bata yung sobrang haba ng panahon sa K to twelve. Senator, ay, Secretary.
Ay, yung K, apo, yung K to twelve po, yun ay batas po yan eh. So, habang nandyan ang batas, obligado ho kaming sundan na uh, itong K to twelve, na twelve years ang curriculum, tapos may kindergarten hanggang grade twelve. Ang uh, nangyari dyan ay may konting mga aberya sa implementasyon ng K to twelve sa nakaraan at uh, yung pinangako na magkaka- makakakuha na ng trabaho, yung ating mga K to twelve or senior high school graduates, parang hindi pa uh, nagiging realidad. So yan ang dapat uh, ipuk- ipukpok pa rin natin. Uh, ayusin natin yung curriculum nung, nung grade eleven and grade twelve na talagang yung tinuturo dyan ay yung mga uh, makakapagbigay ng trabaho sa kanila at uh, bukod sa kanilang uh, personal uh, growth, nandiyan yung kanilang professional growth and potential na makakuha na ng trabaho. At the same time, dito naman sa side ng uh, ng mga Sa side ng mga kumpanya, sa side ng mga mag, magtatanggap ng mga trabahador, eh dapat mag-hire din sila ng mga K to twelve graduates dahil yun ang usapan eh.
Mm.
Uh, dito sa parte ng, uh, ng education sector, magpo-produce kami ng mahuhusay na mga graduates. Pero sa, sa, sa parte naman ng uh, employer sector, sabi nila, tatanggap kami pagka ang, ang mga uh, job description ay simple naman at uh, hindi komplikado ang trabaho, dapat uh, supisyente na K to twelve graduate na ang bata.
Okay. Maraming salamat po, incoming DepEd Secretary Senator Sonny Angara. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming maraming salamat. Magandang umaga po, Maris at Susan.
Historic win ang opening game ng Gilas Pilipinas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Tinalo po ng Gilas ang world number six na Latvia sa kanilang home court sa score na eighty-nine to eighty. Yan po ang unang beses na nanalo ang Pilipinas laban sa isang European team sa official FIBA competition simula noong nineteen sixty. Player of the game with twenty-six points si Justin Brownlee. Naka eighteen points naman si Kai Sotto. Kapag nanalo ang Gilas sa laro kontra Team Georgia, makakapasok na sila sa semifinals.
Tumitindi ang mga eksena sa Kapuso Murder Mystery Drama na Widow's War dahil sa panibagong karakter.
Yung sekreto? Wala kayo inapakang tao? Minaltrato?
This is not about me. This is about you and your family's immorality.
Sana tama yung sinasabi sa inyo.
Ooh! Meet Aurora Palacios, played by veteran actress Jean Garcia, ang nanay ni Paco, played by Rafael Rosell, na boyfriend ni Sam, played by Bea Alonzo. Intense na kaagad ang mga tapatan ni na Aurora at Sam. Hindi kasi boto si Aurora na maging future manugang si Sam. In fact, pinaimbestigahan niya ang family background ni Sam.
Ooh, si Sam hindi naman napapatinag sa kanyang future mother-in-law. Ipinakilala na rin si Galvan Palacios played by Tonton Gutierrez bilang ama ni Paco. Ano kaya ang hatid nilang plot twists sa Widow's War? Abangan sa G M A Prime Weeknights pagkatapos ng Black Rider.
Yan.
Grabe ah.
Parang exciting, parang ang sarap magpaypay at manood, di ba?
Intense. Oo!
Magmamarites ka, manood ka ng Widow's War. <laughs> At ito naman lalo na excite ang fans sa inilabas na teaser video ng upcoming two-night concert ng The Voice Generations Coaches na sina Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at S B nineteen member Stell.
Wow, it's giving!
Uh-huh.
Ang chic at fierce poses nina Julie Ann at Stell, suot ang kanilang all-black outfits. May tagline to na, "Tara, sound trip tayo. Sagot namin ang playlist mo."
Naks! Gaganapin ng Julie and Stell ang ating Tinig Concert sa New Frontier Theater sa July twenty-seven at twenty-eight, directed by Paolo Valenciano. Congrats!
Teaser pa lang, ang ganda-ganda na!
Oo, congrats in advance, guys!
Ngayong malapit na magpasukan, alamin natin kung magkano ang school supply sa Divisoria sa Maynila. At may unang balita live, si E J Gomez. E J?
Ivan, tatlong linggo na lang, pasukan na. Panahon na para magsimulang mamili ng mga gamit pang-eskwela. Binisita natin ang ilang tindahan dito sa Divisoria para alamin ang presyuhan ng school supplies. Ang tindahan nila Joseph, nakaraang linggo pa naglabas ng mga panindang school supplies. Ganito raw ang magiging paninda nila hanggang sa ikalawang linggo ng Agosto. Sa ngayon, mangilan-ngilan pa lang daw ang mga bumibili.
Paunti-unti lang po kasi karamihan po, ano, naghihintay pa po ng mga listahan na mapasulat ng mga teacher pa, sa kailangan. So far po, la, ano, mga bumibili sa aming magulang, especially yung mga nanay po, ano po, mga binibili lang po is mga lapis po, tsaka ballpen, ang mga Crayola po.
Nasa twenty pesos ang pinakamurang notebook. Kung wholesale na nasa sampung piraso, one hundred eighty pesos ang presyo, makakatipid ng seventy pesos. Nasa twenty pesos hanggang thirty-five pesos din ang pad paper. sampung piso naman ang pinakamurang lapis na kung isang box na naglalaman ng twenty piraso, mabibili lang sa one hundred eighty pesos, may savings na twenty pesos. Ang presyo naman ng ballpen nasa ten pesos hanggang twenty pesos kada piraso, habang ang isang box ng Crayola na eight pieces mabibili sa fifty pesos. Ang tig twenty-four pieces naman, one hundred twenty pesos. Meron ding pambura, ruler, pencil case, bag, at kung ano-ano pang school supplies na pwedeng mabili rito sa Divisoria. Payo ng tenderang si Sara,
Ah, siguro mga mga within two, two weeks nga magtataas na po kami. Yun yung inaano namin. Kaya yun ang inaano namin, ina-advise po namin sa mga parents ngayon na kung pwede, mas much better, maba, maaga-aga sila bumili habang mura pa yung bintahan namin.
sa inilabas nga na price guide ng Trade Department, aabot sa halos tatlumpung school supply items ang may taas presyo. Kaya nga si Beth, sa quinse na raw mamimili para sa anak na papasok sa grade one.
Bibilhin ko lang po yung mga gamit nila sa school na mga notebook, papel, pambura, pencil, pantasa, mga ganun bagay po. Wholesale na lang po pagbili po para po makakatipid po.
Ivan, ayon dun sa mga nakausap namin na tindero at tindera, sapat naman daw ang kanilang stocks. Sa mga mamimili naman, paalala ho ng D T I, i-check ang label ng mga school supplies. Dapat daw may pangalan at, at, at address ng mga manufacturer o importer. At yan ang unang balita mula rito sa Divisoria sa Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.